George, gisingin mo ako pag andyan na sa Assorted Man, George. Antok ako, George. George. Anuhin mo ako, George, ha, pag andyan na sa Assorted Man, George. Nagpasabay ako, George. Uy! Maraming salamat, Yael Badinas Dumugo from Cebu City, Barangay Tangke, Sudlunon. Shout out kay Assorted Man. George, go George. George, oh, George. George.
Bomba, George.
George, oh.
Bomba, George. Panado ko ba?
Maraming salamat sa ulitin kay Yael Dumugo Badinas from Cebu
Ah!
Uy!
City.
Grabe ah.
Oh.
Kailan yan?
Ikaw. Ano, video-video, oh.
Grabe. Mm.
Oh.
Ganda ng ano doon, ah, George.
Oh, galing!
Ano?
Galing pala si George!
Ganda no? Ikis ba?
Wala kang ano, wala kang edit-edit sa ano mo eh.
Ano, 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 George?
Ganda.
Ano, George?
Hmm?
Oh.
Si George ba?
Slow mo pa yan, slow mo pa yan.
Grabe.
Oh.
Oo.
Oh.
Oh.
Pakita ba? Pakita ba? Pwede.
Lag, wala na.
Wala na.
Bye-bye na yan.
Guys, ito po si Yael Badinas yung nakisabay ako, guys. Maraming salamat, Assorted Man. Ay, si Yael Dumugo Badinas.
Kilala mo si George?
Peace out na yung ano, Assorted Man kasi wala na, wala na yun.
Kilala mo si George?
George, ang bagong salta.
Iba lasa ang ano ngayon.
Nagmula sa Iloilo, lumagapak sa Quezon City, Barangay Manresa Street, Santo Domingo.
Iba lasa yung ano ngayon ah.
May tubig na yan, Yaks.
Piki na ata to ah.
Tubig na yan. Kaya ako, tubig-tubig na lang.
Kaya nga, huwag may malamig. Huwag may kuwag tubig. Busy ako, hindi ako makuha eh. George oh?
Wala si George eh.
Yun pa yung cellphone sa George. Ano yung cellphone niya? Bago yun? Bago rin. Bago na no.
Wala na.
Yak, init pa lang pan, init pa. At doon yan, doon na no.
Saan?
Doon, mainit pa pag doon.
Hot cake girl, wala na.
Iwan ko kung uyab niya o ito niya.
Wala ka.
Uyab niya.
Wala.
Hmm.
Maganda pala ang mama ni Hot Cake Girl.
Hmm.
Ang sabi ba?
Maganda naman yun eh.
Ha?
Maganda rin naman yun.
Yung ate niya, ang ganda niya. Mabiro pa naman yung ate niya.
Maganda pa nga kay Lydia yun.
Yayain mo naman sila, assorted man, este Yael.
Uy, putla na to.
Yayain mo.
Putla na to, putla. Putla to, haba na na ano.
Oh, wala, wala, wala. Guys, kain po tayo.
Tangina, ang bilis ng kamay mo. <laughs> Bitaw mo agad yun. Uy, walis.
Grabe, spiky ah.
Kay George, sabi mo ng cellphone, iPhone.
Kailan kaya outing?
Ano mo dyan?
Grabe na wax.
Ano guys, tapos na ba yung outing nyo? Kailan kaya outing namin?
Good.
Comment down below.
Oh.
Comment down below kung naka-outing na po ba kayo.
Hindi naman sasama si George. Si George, hindi naman sasama sa outing niya.
Ay, nako, walang outing.
Yael Badinas.
Uulan na outing pa kayo.
Yael Badinas, kailan outing?
Gusto niyo mag-outing?
Wala pa malaman guys.
Gusto niyo maligo?
Yung lista natin, wala pala yon.
Swimming tank, paila-ilaw pa.
Si George, hindi naman sasama si George yan.
Uy, tamang-tama talaga, pang beach yan.
Hmm.
Habulin ng mga...
Uy, shoutout mo si Benedict Bandik. Bagong ilaw.
Ah, shout out kay Benedict Bandik.
Baldado. <laughs>
Bade, mapagaling kay... Ah, shout out pala kay Kuya Champ Mabini, shout out.
Kay Chavez.
Ah, shout out din kay Chavez Sings, kay Chef Chavez from Cebu City.
Oh, Singson.
Shout out, Chef.
Shout out mo si ano? Dibol. Shout out mo si Dibol yun.
Ah, shout out kay Dib Habinis. Joke.
Kay Boss, ito mo si Boss.
Bagong ano mo, joke, oh.
From Bantayan Island.
Video ka para kang nag-live.
Hmm.
Sa live ka mag, ano, shout, shout out.
Hmm. Oh, tumatawa si Assorted Man, parang di mo malaman kung anong tinatawanan.
Si George, di naman sasama sa outing niya.
May sinasabi si George pero di ko alam.
Outing daw.
Continue, George.
Outing daw. Good.
Outing? Wala pang outing, George.
Hindi na naman tayo.
Sasama si George pag ano, pag may outing.
Oh, first time pa naman sumama ni George sa outing.
First time? Kailan daw?
Sa, ano daw, September.
Kailan, George? Wala, wala. Wala pang outing, guys.
Tayo na lang, kay tayo.
Alam mo, George siya, kailan, George ba?
Outing tayo, dude. Kay tayo na, dude.
Sige guys, time na guys.